Alam niyo ba si Eman Bacosa Pacquiao ay anak ni Manny Pacquiao sa ibang babae na si Joanna Rose Bacosa? Ipinanganak si Eman noong January two, two thousand four doon sa Tagum City, Davao del Norte, Maki at kasalukuyang nasa twenty anyos.
Happening right now on Showbiz Balita.
Eman Bacosa.
Si Eman ay lumalaban ito ngayon sa lightweight division. Sa batang edad nito ay sumabak na agad sa pro boxing at hindi na lumalaban pa sa isang amateur. Bagamat pagdating sa pakikipaglaban, ay napupuna naman ito dahil sa kanyang determinasyon at syempre sa tamang gabay at suporta na binibigay sa kanya ng kanyang mismong ama na si Manny Pacquiao. Kaya malakas ang loob ng batang ito sa tuwing sasabak sa boxing ring. Ayon sa mga netizens, si Eman lamang raw ang nakitaan na mayroong potensyal na namana niya sa acting ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao dahil sa lakas, bilis, at syempre ang tapang sa pakikipaglaban sa ibabaw ng ring. At ito lamang ay pinatunayan ni Eman na hindi lamang siya anak sa labas, kundi pinakita rin niya sa buong mundo at sa larangan ng boxing na may kakayahan siya at lakas ng loob at tapang na sa mundo ng boxing ay magaling talaga si Eman Bacosa Pacquiao. Ito ang unang sabak at unang panalo ni Eman sa professional boxing at ang ama niya si Manny Pacquiao ay laking tuwa at naka-thumbs up sa anak. Makikita naman sa video na ito ay laking tuwa ni Manny Pacquiao at super proud sa anak na si Eman. When Eman going down in the ring, ay unang inilapitan ang kanyang ama na si Manny at binigyan niya ng hug at warm kisses. Si Eman ay napapatunay lamang na sa kabila ng pag-iwan sa kanya ng kanyang ama, ay malaki pa rin ang kanyang respeto at pagmamahal nito. Si Eman ay isang mabait at magalang na anak. Kaya hindi natin maipagkaila na malayo pa ang mararating ng batang ito.